Hello, good morning mga idol. At eto, binaklas ko na to yung luma. Papalitan natin ng bago itong ating flush ng ating toilet bowl. Kasi nga, wala na to, sira-sira, putol-putol na. So, pwede pala naman mag-order sa online. So, meron tayo ditong bagong na-order na ating ipapalit. So, ito ang ating bagong in-order sa online. Kompleto na siya. Ayan o. Isang set na siya. Makaka-order kayo ng isang set. Makikita nyo naman doon isang set ng toilet bowl accessories yun. Kaya sama-sama na yun dyan. So ito, binaklas ko na yan kahapon. So atin ang lulugan na lang, mga idol. Meron kasi ditong inilagay ko yung parang nut. Dahan-dahan lang tayo sa pag ano. Tapos ilagyan ko lang siya ng isang nut kahapon, binaklas ko na to. Tapos, ilalagay na natin yung ating mga bagong pyesa. So ayan, isa lang ang inilagay natin nut. Tapos yung binili natin may kasama ng nut. Ayan. Yan. So ayan mga idol. Ito, pinaluwag ko na rin ito kahapon. So anuhin na lang natin ito. Yeah. Tatanggalin na lang. Hand tight lang naman to. Ayan. Ito yung rubber niya pero luma na yan. So papalitan na natin yan.
I did it wrong.
So ito, hand tight lang. Madali nang baklasin kasi nga inano ko na to kahapon. Niready ko na.
I just finally there. I am for my okay.
Matagal na sira to kaya lang ngayon ko lang din na asikasuhan. So ito ipapalit natin bago. Ayan o. Kompleto siya.
I'm sorry I didn't understand you sacrificed something for me.
Meron na siyang kasamang ito.
No, I do.
Ito ilalagay natin sa ilalim. Yan o.
I know what it means to be part of your family.
Para hindi siya magkaroon ng yan o. Ng ayan o.
And I promise I will never lose sight.
Dito natin ilalagay yan. Para hindi magkaroon ng singaw. So, lalagay na natin siya mga idol. Yeah. Diba?
I hope you'll be proud of me. She was always proud of you. So, how's it going?
Para hindi tumulo ang tubig. Dumiretso siya dun sa ito, ganito lang sa dyan eh.
A little sore.
Nakaganyan lang siya dyan. Hindi naman natin pwede ilabas to. O i-shoot doon.
Thank you.
Ganyan ang pwesto niya.
Okay, now I was going to say something.
So, ganun lang mga idol. Simple lang. Pwede natin i-hand tight lang yan.
Just a little. Really
So, ayan. Ganyan lang.
just thought it's my kid.
Tapos, ikakasa na natin. Ibabalik natin.
Nice that is.
Dito. Yeah. So, nakaano na siya.
I know.
Kailangan masentro sa butas.
Just
Tapos, lalagyan natin ito.
no matter what,
Ito.
you always have a place
Yung dalawang ano sa toilet bowl.
you always feel.
Ito ang magdadala dyan mga idol para hindi siya sisingaw. Yeah. Lalagyan natin ng lock sa ilalim para hindi magdidrain ng tubig. So, kailangan lang yung ano, yung tamang pagkakabit. Kasi nga pagka ano, magkakaroon ng, pag mali ang inyong kabit, magkakaroon ng leak.
Kobe! I think that's a good idea. You tried to arrest me?
Anyway, titestingin naman natin yan.
That's not a good idea either.
Itong hihigpitan natin to para lumapat na gusto yung ano, leather sa ilalim. Ay, leather yung balat, yung rubber. Para mag... Ayan siya. Diba?
That we face on maintenance. That's makes more sense.
Yan. Mas maganda ngayon kasi yung dati mga idol, metal. Ngayon plastic na lang. Kasi yung metal na kinalawang, ang hirap tanggalin.
That's a lot of berry!
Halos hindi ko na matanggal yung ano.
It's the highest altitude in this group.
Halos hindi ko na matanggal.
You want to marry.
So, inano ko na lang. Parang pinutol ko na lang siya, kinating ko o ginamitan ko ng ano, ng pamutol para matanggal.
That's exactly what I want.
Yan. So, susunod natin ilalagay ito. Tapos yung floater. Ito. Kasama yan, may handle, tapos may handle dito. Ayan. Universal naman to eh. So mga idol, ano muna natin. Yan. So naka-ready na yan. Tapos lalagay lang natin nga yung ano, yung padating pa lang kasi yung aking ano eh, yung valve, yung kukunik natin sa supply ng tubig, saka yung hose. So hindi pa natin makukumpleto pero yan. Yan lang muna unahin natin ng laman sa loob. So gaya ng sabi ko mga idol, ito muna ang ating, ito ikakabit natin. Ito muna. Yan.
My actions.
Tapos ilalagay natin yung floater niya.
To accept.
Yung floater nito, depende na lang sa inyo kung gaano ka tubig ang gusto nyo. Ayan, di ba? So ilalagay natin yan. May kasama na itong parang plastic na washer at saka itong nut niya sa ilalim. Yan ang mag-ano dyan. Tapos may rubber na rin to para hindi siya matanggal, hindi mag-leak.
Something called the worst kind of life.
Ang tagal na nito mga idol, hindi ko iniintindi kasi nga dati wala namang ano, walang order-order sa Shopee, ayaw sa mga online. Eh, hindi ko siya na asikaso.
To show people that broken isn't the only one that those streets. It looks like I struggled to. With my friend. What was it? The young chef.
Yan. Bunutin ulit natin. Na, hindi ko ma-shoot yung ano.
The training begins tomorrow.
Ayan. Mali pa rin yung salpak. Ayan o. Ganyan.
Yun.
This is an unusual place for a man of your stature.
Come on, lads. We're in the presence of a mighty warlord of the sea.
So, ayan mga idol. Yan.
Show a little respect.
Naikabit ko na. Tapos ilalagay na lang natin itong floater.
The duel today.
Tapos ipapakita ko sa inyo.
We better know that.
I'm not here to fight. Not when you're half the man you used to be.
Ayan o. Yan ang pwesto niya sa loob. Ganyan. Ganyan siya. So, ano pa natin yan. Kakabit natin ito to handle. Yan. Itong handle, ayan mga idol, oh. May ano siya. Tatanggalin natin itong luma. Ito, oh. Kasi ito, oh, kinabit ko lang din ito na ano. Pero tatanggalin na natin ito. Babaklasin muna natin ito. Yung luma. <clears throat> So, ikakabit na natin itong pinaka-handle niya. Ayan. Tapos, lalagay natin dito. Rubber. At ito. Yung lock. Ayan mga idol, di ba? Pagka gusto natin ng paganahin, di ba? So, tetestingin muna natin yan. Kasi lalagay natin itong floater. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Medyo kunin muna natin. Pwede na itong baklasin. Ito. Yung floater ilalagay natin. Ito yung magkocontrol ng tubig kung gaano karami. Depende sa adjust nyo. Kung gusto nyo hanggang dyan lang, hanggang dito, kalahati o puno. Yan. So, floater ang magdadala. Ito kadalasan nasisira. Floater. Yan. Yan mga idol. Mamaya sisilipin natin, i-ano natin. Kung
Wala pala tayong siling green. Kala ko may inuwi kang siling green.
So, ayan na mga idol ang pwesto niya. Pag nilagyan natin tubig, halimbawa puno na, gagano siya, angat. So, ito naman yung flush, kukunik pa natin dito sa chain. Meron yung chain dito eh. Dito. Ayan o, makikita niyo yung chain. Para pag hinatak niya gano'n, magre-release yung takip. Ayan. So, ayusin muna natin. So, i-connect natin yung itong handle sa ano, yung chain tatanggalin natin, tas kukunik natin. Ayan o, mga ito. Ito yung dito natin ilalagay. Teka, matanggal yung pinakaano niya eh. Yan. Ito, oh. Lapat na lapat yan kasi nga bago. Ito, oh. Kukunik natin dito. Simple lang yan. Yan. Lagay nyo lang dyan sa butas. Kahit saan dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba, gano'n? Hahatakin. Tapos, ano, yan, oh, makikita nyo yung takip. Ayan, oh. Pag ginanon nyo, bubukas yung gano'n, oh. Yan. So, itestingin natin, siyempre. Lalagay tayo ng tubig at ng matesting. Lalagyan natin ng tubig yung ating bowl kasi hindi pa natin pwedeng ano, wala yung ano yung aking valve na in-order. So, testingin natin. Unti-unti natin lalagyan para malalaman din natin kung may leak sa ilalim. Ayan. Ngayon, titestingin natin kung hanggang saan siya mag-ano yung floater, aangat. Pero hindi natin matetesting yung floater pala. Kasi, ano yan eh. Ayan. Pag nakakunik na siya dito sa ating supply ng tubig, matetesting natin. Sa ngayon, hindi pa. Yan. Sobra-sobra na ating nilagay. Ngayon, siyempre, tetestingin natin ngayon ang ating kung magpa-flush siya.
Ayan o. Diba mga idol? Nag-flush na siya. O diba? Success. O. Ngayon lagyan ulit natin ng tubig yan. Mamaya pagka na-connect natin doon kasi wala eh. Hindi pa dumarating yung aking order. Mamaya siguro makukumpleto na natin yan. Tapos yung hose na i-connect natin dito sa ilalim. Ang importante, walang leak dito. Yan. Yung kinabit natin dito, puro hand tight lang naman yan. Yung sa pagkakakabit natin dyan, puro hand tight. So, importante walang leak na ano dyan, walang tumutulo. So, meaning walang leak. Oh, mga idol. Ganun lang ka-easy. Kaya pwede kayo mag-order sa online kung gusto nyo. So, ang tagyan mo lang. Mamaya na uli natin titestingin pagka dumating na yung aking ikakabit. Kaya nga mga idol, natapos na natin gawin tong ating flush ng toilet bowl. At okay na. Naibili natin siya ng dumating na yung aking order na flexible hose at saka yung bulb, yung para ano doon natin kukunik, doon ko ikinonek yung ano, yung flexible hose. So ayan mga idol, ito yung order ko sa online. Tapos ito flexible hose. Ayan, i-connect na natin sa ilalim mo. Okay na siya, walang tagas, naka-open na yan. At ayan, ito na nga yung ano niya. Yan o, naka-adjust na yung kanyang floater. So ating tetestingin ulit. Ayan o, nag-flush na siya. So okay na. Pag nagre-refill siya ng tubig, ayan o, malakas naman. Kita niyo, malakas yung ano. Kanina kasi mahina, siguro may diferensya yung aking ginamit na ano, yung bulb, yung kasi ano yung luma na. So ayan, tatakpan na natin at para natin ma-testing ulit. Yan. So ayan mga idol, tinakpan na natin. So ayan, titestingin na ulit natin at ating puno na yung tubig ulit ng tangke. Ayan, di ba? So okay na mga idol. Okay na siya. So wala naman leak, walang tagas. Teka, tingin.
So ayan, dahil natapos na natin ating trabaho at okay na ang ating toilet bowl, ang flush. So hanggang dito na lang. At sana nagkaroon lang kayo ng konting idea. Hindi naman tayo expert sa ano, kumbaga DIY lang ito ating ginawa. At yun nga. Iblinag lang natin para at least magkaroon kayo ng idea na pwede naman kayo bumili online pala ng isang set ng pamalit sa inyong loob ng inyong itong toilet flush ng toilet bowl. So hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching. Bye bye for now.